Mahal ka durian. two hundred ten. Sa Thailand to siguro. Ah, Vietnam. Ayan, two hundred ten per um, mango yan. China, nine dollars. Haha, mango. <laughs> Haha, mango. Ito, plum, flamingo. <laughs> Iba-iba. Ito, oh, mango. <laughs> Ayan. Iba-iba ang design. Ano. Nine dollar. Sarap to siya, ano, oh. Sa bagoong. Crispy pa, oh. Dragon fruit. Pomelo. Ay, matamis to siguro yung pomelo. China, pomelo. twenty-six yung isa. Ito, makamura ka na. Oh, pag pumili ka ng yung malapit na bang masira. Ito, ano to, grapefruit. Grapefruit. Yellow dragon fruit. Quick sale, kaya na yan. Kasi nga, paano na siya eh. Pasira na ba? Kaya, pero mahal pa rin, no? twenty-seven, dalawa. Ito, pasira na rin to. eighteen. Ano avocado. Yellow pitaya. Yan. Mahal pala, dalawa, fifty-five. Mahal pala to. Dragon fruit. Product of ito, Ecuador. Ecuador pala to galing, oh. Pero yung ano, yung banana, saan to galing? Australia. Ay, hindi. China siguro to. China. China. China na ano, ano. Pero ito, Aloha. Ay, hindi to, ano, Philippine. Ah, Philippine ba? Ah, Philippine. Yan. Tingnan natin. Oh, Philippine. Ano?
Kuha tayo ng isa. Ito isang piraso. Ayan o, Philippine. Melon. Kompleto, daming prutas dito guys. Mata lang magsawa. Ito, ito naka-quick sale din o. Tangerine. five dollar na lang. Oh, ito masarap na apple. Crispy. thirty-two, New Zealand. Daming variety. Canada, ito U S A. U S A. Yan. Daming mansanas. Ito mandarin, tangerine. Iba pala yung tangerine, mandarin pala. Tange-, tangerine pala yung maliliit. Ito orange. Ano ito? Mata lang magsawa. Pera lang kulang. Ito tatlo. twenty-three point nine. Saan to galing? Sunkist. U S A ito. Matamis to guys. Ito giant honey pear. O dalawa, twenty-eight oh. Hmm. Crispy din to at juicy. Hanggang sa mansanas. Tatlo. U S A, tatlo, thirteen point nine. Dito sa ano. Tumura lang o, sixteen per box. Enjoy. Matamis to guys. Seedless. Hmm. Matamis siya. Ito matamis din to. Korea. Ang laki oh. Korea. Sunplum. Sunplum from Australia. Ito, Australia white peach. Ito, blueberries. Blueberries, thirty-two. Ito, medyo maliit siya, fifteen lang. Ayan. Masarap din to. Crispy. Matamis. Naglabas na yung watermelon, oh, kasi ano na, summer. Masarap to pag ano, pag summer na yung watermelon. Ayan. Ito yung malaking ano. Ito yung binibili ko guys. thirty dollar. Yung ano, ay yung strawberry. Korea. Ito saan to galing? Ito, ang sarap din to. Ang laki. Ayan.
Ayun, naghahanap ako ng snack guys. ten pieces for mix and match. Tag six dollars each to three point five. Ayoko rin ng ano, ayoko rin ng puro chips. Oh, no, markdown na rin siya dito. Oh, oh. Hmm? Ano to? <laughs> Parang masarap. Try one. Ay, nga isa. Ano kaya to? Walang price. Magkano kaya yun? Expiration. June. Ano to? Parang cake. Puro chips lang dito. Ito yung masarap, sabi nila na Envy. Envy na ano, Envy na apple. Kano to? Dalawa, twenty-one. eleven. eleven, ano, eleven ang isa. Masarap to. Ito yung pinakasarap naman na ano. Crispy, juicy, at uh, basta. Ah, ito avocado. Pero hindi ako masyadong mahilig sa avocado. Green skin. Ang galing. Australia. Kaya na Australia.